Good afternoon mga idol kalapatids. Welcome back to another video dito sa Sad Loft TV Official. So ngayon, kung hindi kayo updated sa nangyari sa akin ng mga nakaraang buwan, ito yung mga sabihin, ikukwento ko na lang, hindi ko na ipapakita. No? So, ito. So, may ginagawa tayong project na para sa ating alaga. So, hindi ito para sa kalapate ah. Ano? Ito para sa kalapate. Hindi ito pang kalapate ha. Ito po ay pang bato-bato. Po, may alaga po akong bato-bato. So, balikan ko kayo pag tapos na. So, ito mga kalapatids, nailagay ko na lahat ng tungtungan niya. Ito is mga sanga ng sampalok. Yan. Puro sanga ng sampalok. Ito yung sa screen door. Tawag dito. Yung yerong maingay. Ito. Yan yung yero na yan. Tapos may hardiflex din dito na basag-basag. Ito natin lalagay yung mga pagkain niya. Hindi na siya mahirapan. No? Sa gawi doon natin lalagay yung box or tulugan niya, no? So itaas na pwede na naman natin doon lagay kainan niya. So, balikan ko kayo pag fully done na to. Bye. So ito mga kalapatids. So hindi ko natapos, no? Natapos ko lang is yung likod gilid, flooring, tungtungan, tas yung kanyang bubong, no? So off cam ko na lang tatapusin yung pinto. So syempre ipapakita ko sa inyo kung sino nga ba titira dyan. So ito yung titira dyan mga kalapatids. Itong maliit na maliit na ibon na to. So ayan. So nahandfeed ko siya, umilap siya nung napawala natin. So short ko dito yung kung paano natin siya hinuli kasi nakawala. So siya si Alberto. Syempre dabato-bato. Yan. So yun. Yan, kala ko baliktad. So yun na lang para sa hapon. Thank you, God bless.